Ng tubig ko.
Ngayon mga Kalingap, at kasama natin sila Kalingap Edo at si
Magbabad din sa...
Grabe ta.
Kalingap Nico, Kalingap
Parang ako, parang
Dalawang beses ka na.
J J.
nabasa din ako eh. Ramdam ko sa likod ko.
Kuya Pure Health.
Ay, siya nga.
Mas maganda ito sa tubig kasi baga may walang tubig.
Ito, tatuyot mo.
May basa naman ni anong pawis.
Nabasa po at may stock na tubig yung bubong.
Kuya Robin, nagmotor din motor. Ay, nagmotor din pala si Kuya Robin.
Marami sila. Sige, papadaan, run, run.
At sila po ay nakamotor.
Bakit ano ka din na nagmotor? Ay, sira nga pala yung motor.
Baliktad sa kanila eh.
Alam ko na, ikaw na mag-drive ng motor ni Kalingap Rab.
Yung ba galing ng, galing na.
Ikaw na lang mag-drive ng motor ni Kalingap Rab.
Oo. Isa.
Tapos si Kalingap Rab ang cash.
May riding in tandem guys, nasa likod.
Si D L Carl.
Si Carl. Papa Joms sa'yo no?
Carl ba yan?
Papa Joms?
Carl T V yan bro.
Ay, nakaroon si Papa Joms oh.
Kuya Bal, sila Kuya Bal.
Naiwan si Kuya Jomar.
Si Papa Joms oh, ay grabe sa nagkakabul guys.
Ay, Papa Joms oh, nasa ano.
T V yan bro. Yun sa balot na balot, hindi mo lang kumalo.
Hindi mo makikilala na.
Hindi ko nga nakilala yun na nasa may kubo.
Kuya Jomar pala yan?
Yeah.
Oo.
Nakatalikod, di ko makilala.
Kapag di mo kilala yung motor niya.
Grabe.
Oo, di ko alam.
Ah.
Riding in tandem, guys. Saan kayo ba?
Nakabuta pa di, oh. Ganda ng forma na no.
Ha? Ay grabe.
Naka ano, parang militar bro.
Naka...
Oo, naka ano, naka safety ano, safety.
Naka-high
Safety shoes.
Naka-safety gear.
Oo.
Ganda yung ganyan eh.
Parang masarap umangkas ng Kuya Jomar. Kasi wala akong helmet.
Ganyan, ah, ganyan outfit. Ganyan outfit yung maganda magmotor.
Meron din ako niya, yung ano, complete, may complete gear sa taas.
Ha?
Hanggang sa tuhod baga meron din
Dapat,
Ayos na ba yung, ano mo,
ako.
dapat ganun pag ano, nag- nag-ride.
motor mo insan? Ayos na yung motor mo?
Yung baga nagpunta tayo dun kay sa nanay ni Reyna.
Ah.
Ay, oo, dun sa ano.
Nakaano baga ako nun? Yung tawag dito.
Sa Batobalani.
Parang isang beses mo lang ata nagamit yun.
Sa, oo, sa Batobalani.
Isang beses ko lang ginamit yun. Ang init kasi. Pero ang ganda sa pakiramdam.
Safe ka naman dun.
Nakakatawa ba yan? Okay lang ay.
Papa Joms, sa pwede mo sila Carla.
Yan po si, ano, Jomar.
Sapatos ni Kuya Jomar.
Ganyan.
Nakahikat na, ano, pang safety.
Oh.
Boots. Safety boots.
Hey. Hey, hey.
Grabe si Robin Padilla! Uy!
Uy, uy, wag, wag, Ruben.
<laughs>
Uy, Robin! Ba't ako?
Mapagkain tayo.
Huwag may compliment.
Nagulat. Sa, sa, sinong kamukha no? Ano, kamukha ba ni Beyonce?
Ha?
Kamukha ni Beyonce sa tingin mo?
Hindi ko alam pinsan, hindi ko masyado na ano na
<laughs>
Maputi siya ni, ano?
maputi.
Maputi siya.
Tisay, tisay.
Design
Isay.
Oo.
pero ano.
Sabi nila kamukha daw ni A J Raval.
P J Raval,
Oo, may, may kawig kay A J Raval.
Oh, ganda ano.
Sana yun sa Panganiban?
Eh, dala niya ano?
Oo, yung pag-ikot nga namin, di ba yung plano natin, yung plano namin na ano, nung mag, may vlog tayo, sabi mga scout kami. Saktong-sakto nga. Ay di nagtigil kami sa tindahan at nagpapahinga.
Tapos Michael?
Oo, nagpapahinga kami.
Kailan tayo?
Tapos pagtanong ko ay, pagtanong ko doon sa tindahan, yun, lumapit yung lola. Doon pa lang, pagtanong pa lang namin, napapaiyak na yun. Kasi inaano ko lang, ayoko nang may ganun na, yung may naiyak mga. <laughs> <laughs> Pambira yan.
Yun nga na, viral, naiyak.
Yan mga kalingap. Uh,
Kala ko kay Kuya Baldo nakasama nila Kuya Nick.
Hindi ba na subscribe?
right.
Doon yata ba?
Dito na po tayo sa sentro ng Daet. Saan po kaya ngayon ang ating
Kalinga pa Nick. Nagkababad ako doon kay ano, sa lupa ni Carla.
Saan?
Sa lupa ni Carla.
Yan mga kalingap, at ito sila Papa Joms. Oh,
Ay, isang pormahan.
talaga nakakomplete attire.
Picture ako dyan. Pero Felix.
Ayan, at nagdaan muna po kami dito kasi ma-withdraw daw po muna si Kalingap Rab. Ayan mga kalingap, at kasama din si Kalingap Mikoy.
May upuan pa? Meron pa, kalong, kalong. Sa gitna. Dito.
Parang kumpleto lahat ah.
Pasay, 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 pasay.
Kompleto nga lahat. Kompleto lahat.
Pasay, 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 pasay.
Kumpleto lahat mga kalingap.
Saan po kayo?
Pasay, pasay.
Saan po kayo?
Ha? Kubaw, kubaw, kubaw.
Kubaw.
Show my rice, kuya.
Ayan.
Kubaw, kubaw, kubaw.
Ayan mga kalingap, at ang ating mga kasama, sila Jomar. At dito sa loob. Ayan mga kalingap, at dito tayo sa hospital at dinalaw po ni Kalingap Rab si D. Ayan, at kumpleto po ang K-Boys ngayon mga kalingap. Eh po pala pong ano, nasa second channel na Rab ang hindi kasama ngayon. Sila Kalingap Ian. Ayan na mga kalingap. Guys, tara na. Mapunta na po tayo ulit. Yan mga kalingap, at galing po kami dito sa ano ni Pastor E R.
Anong model?
Ready na po at pabiyahe na po ulit.
Lagay naman sa'yo.
Lipat na naman po ulit ng lugar kasi para hindi masundan ng wakwak.
Nine A B S. Ah, nine A B S. Pero ano yung ano, bago pa, odometer na ano lang, fourteen ng ganito, ewan ko ngayon.
Ayan, si Kalingap Dan po ang aming driver ngayon. Ayan mga kalingap, let's go.
Ano? Ayan.
Bye-bye!
Bye.
Bye po. Pass.
Salamat po sa pagkain.
Yun, nagsusulo oh.
Arjun! Mahirap ito kasi dyan yan, no? Kaya naman. Lipad.
Hindi na, hindi na kailangan ng home point.
Saan na Kailangan niya ng point paano siya ba? Eh, pag ano, emergency.
Ah, emergency landing.
Babalik siya.
Home point.
Sa pinanggalingan.
Taas niya na, oh. Bilis na tutubig lumipad. Oo. Baba na tayo, dali. Ano, game na ra, bro?
Ito kuya. Sige kuya!
Sige daw, sige, game. Laban. Laban, abangan natin yung palusong na dito. Ma- malalim eh. Kung may signal dito, at least. Taba, ay pala yung taba-taba. Siguro malalaki ang tao dito, ano? Taba, taba.
Ma mat
Malulusog na.
Lulusog. Go, Boss D! Boss D! Boss D! Mahangin.
mahangin.
Yung TikTok ko nakakatap akong pink.
Ito lang kaligayahan natin dito. Putol ang tulay eh.
Ay kuya, pababa na.
Putol ang tulay, putol ang kaligayahan. Palagay mo.
Ay, grabe.
Kuya J J, putol din ang kaligayahan?
Putol. Guys.
Carla, wag kanta.
Ganda.
Reels, reels.
Malalim bro, wag ka dyan bro.
Tara, let's!
Ha?
So yan po mga kalingap sa
Mga kalingap, ano ba?
Oh no, no!
Nandito tayo ngayon sa um,
anong lugar to?
Taba, taba.
Taba, taba.
Matataba ang tao dito.
Chabi Chabi.
Di payat-payat.
Taba, taba po kami.
Chabi.
Matata matataba ang tao dito.
Chabi Chabi.
Chabi, chabi.
Mm, Chabi Chabi. Chabi Chabi.
Bahala na po kayo kung ano pong gustong sabihin ng taba-taba.
Chabi.
Chabi, chabi.
Hindi na nga ng E D C dati.
Oh, yun nga, Cayucyucan.
Ay, saan yun?
Siya na yun, oh, yung may mga ano na yun, oh, yung may mga flag.
Oo, oh, doon.
Naibaga yung tulay o kuya.
Tama. Siya nga.
May mga flag, hindi ba yung tulay? Grabe.
Susum ko, papakita ko sa inyo. Susum ko sa camera ko guys ha.
Papakita ko ang lakas ng iPhone ko.
Nga po, patuloy papatuloy po dito yung tulay mula dito sa Taba-Taba papuntang Cayucyucan. Pero ginagawa na rin po nila ngayon. Ayan o. Sukat na. Yung survey na po. May surveyor na.
Nakautang sa
Bombay. Ito, nagpautang sa akin Bombay.
<laughs>
Kaya may motor ako. Sarap ang ride. Ang sarap yata kasi nakakatakot. Nakakatakot. Parang kang matatangay. Oo nga.
Yung mga kalingap po. Pwedeng gawin ano yan, oh, fish pond. Yun, may mga lapu-lapu. Oh. Yung mga isda. Ang ganda po nito gawin fish pond, oh. Kasi naharangan ng breakwater. Ganda po dito mga kalingap, oh. Kabilaan po yung ano. Ayan, tayo po si Kalingap Dan. At pinadrive po yung motor ni Kalingap Rab.
Number one. Ikaw naman.
Sige, sige, wala akong ano, nakakay suot ni Carla yung tsinelas ko.
Sabi ko, sarap nito.
Suot po ni Carla yung sa tsinelas ko, kaya ito, kaya pakbo tayo. Ayan, yung mga isda, oh. Yung mga isda po dito mga kalingap. Ayun, may ahas dagat mga kalingap. Mas ilalim, ayun, oh. Kita nyo ba? Ayan, oh. Hmm. May ahas dagat po. Naghahanap siya ng ano, malabasan. Ayun, oh, haba. Grabe. May ahas dagat din pala dito sa lugar na to. Kulong na po ito ng ano eh, ng breakwater. Ayan, oh, kulong na po yan ng breakwater. Ayan, at si Kalingap Mikoy naman po ang mga drive. Ayan, oh. Kalingap Mikoy. <laughs> May lapu-lapu. <clears throat> Sumabay siya dun sa ahas dagat yung lapu-lapu. Ayun oh, yung lapu-lapu. Hindi lang po masyado makita mga kalingap. Ayan, dito ito po yung lugar naman kung saan uh, nag-shooting po ang Jomcarl. Ayan, kasama po natin sila Jomar at sila Carla. At halos lahat po ng K-Boys. Ayan, uh, syempre sila Kuya Nico, sila Kuya Robin. Lalakad-lakad lang po tayo dito. Sana naman po huwag umulan kasi naglilom na naman po ang kalangitan. Ayan oh, dumilim na naman. Ayan, yan po ang mahirap mga kalingap kasi pag umaga sobrang init. Tapos bandang ayan, three thirty. Ayan, nagiging ganito na po ang kalangitan dito. At kumikidlat pa. Parang bubuhos na naman ang ulan. Ayan, si Kalingap J J naman po ang may dala ng isang motor. Ito na. At ayan na po, padating na si Kalingap Mikoy. At si Kalingap J J. Ayan mga Kalingap, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Dito po tayo ngayon sa uh, lugar kung saan uh, uh, ayan. Napakaganda, napaka presko po. Ayan. Kaso parang uulan po mga kalingap kasi nagkulimlim ng panahon. Ayan po yung ating mga kasama ngayon. Sila. Sila Kalingap Edo, Vincent Calyada, Kalingap Mikoy, Kalingap Dan, Kalingap Nico, Kalingap Kuya Robin, Kalingap Pong, Starax, ayan si, ayan si Kuya Pure Help, si Mayora. Dami po natin dito ngayon mga kalingap. At syempre dito po tayo nakasakay kay Super Kalingap.
Di ba yung oras? Kanan ulit. Tara, tara. Kanan para tayo. One, oh, game, game. Tara. Ulit, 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 ulit.
Ano ba, ulo mali yung aking
Oh.
Ah, kanan, kanan. Ah. Oo, oh, magaling na si Dan, oh.
Oo.
Nawawaw na yung ulan.
Dito pala mas madaling bumaba sa may hagdan ba dito? Ay, may hagdanan pala doon.
Oto, may hagdan ba?